Okay, good morning. Meron tayong uh, bisita na ano, na kapatid nating uh, ano to?
Missionaries missionary.
Uh, missionaries mga Jesus Christ. Kumbaga yung missionaries Jesus Christ, kaano na yan, uh, parang magka magkaakibat o magkapatid yung parang Mormon ano.
O, kumbaga nabansagan lang.
O kumbaga nabansagan na Mormon ay Mormon. So sir, nice to meet you. Uh, pangalan sir?
Elder Abusa.
Ah, ito, ito si Brother Elder Rabusa saka si uh, Eddie Ramos.
Ah, Elder Ramos po.
So, uh, nice to meet you, sir. So, nung last week, na ano ko to, na-meet ko sila. Tapos ngayon, uh, ano ta, uh, second time na ano na ma- ma-entertain ko na sila. Pero nakiki ano to, nakikimarites yung aso ko. Ito si Stanley, ang daming vlog kasi ito. <laughs> Pag nag-ano ako, andi dito siya. Sige, diyan ka na na na, maki, uh, makisama ka na. Dito na, dito na, dito na. Dito na, dito na, dito na.
Down.
Okay, so uh, maganda naman at napasyal kayo dito. So, uh, shout out na lang sa mga kapatid nating mga tawag doon mga Jesus Christ kasi baka kayo na magkwento kung baka meron na kayong napupunta na ibang lugar. Ganun.
Opo,
Dito lang, dito lang. Sige.
So, ayan po, magandang umaga po sa lahat. Bali, kami pala ay mga missionaries ng The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints.
Saan galing?
At bali ako po ay taga Cagayan de Oro sa Mindanao.
Tapos ako naman po ay taga Davao City po, sa Mindanao din.
Bali kami mga missionaries po ay mga representatibo po kami <clears throat> ni Jesucristo at nagbabahagi po kami sa salita ng Diyos at nakasentro mismo sa Ebanghelyo ni Jesucristo. Kaya andito po kami ngayon upang magbahagi po ni Brother Art.
Art? Oo.
Kaya, pero bago po kami magsimula, ay umpisahan po namin sa isang panalangin. At ako na lang po magbigay ng panalangin.
Okay. Sige, sir.
Mahal namin sa langit, nagpapasalamat po kami sa magandang araw na binigay niyo po sa amin. Nagpapasalamat po kami sa oportunidad na ito upang mapagbahagi po kami kay Brother Art at sa kanyang kabaitan, sa kanyang pagtanggap sa amin bilang mga missionaries. At hinihiling po namin sa oras na ito, na basbasan niyo po yung pamamahay na ito, na patuloy po mananahan yung banal na Espiritu, na siya po yung tutulong kay Brother Art sa kanyang pangaraw-araw, sa kanyang negosyo, sa kanyang paninda, na magkaroon po siya ng maraming kita sa araw-araw, na patuloy po niya kayong paglingkuran sa pamamagitan ng pagdarasal. At hinihiling din po namin na maunawaan po niya yung aming mensahe. At lahat ng ito minadalangin sa pangalan po ni Jesucristo. Amen.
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 Naki, nakisama rin sa
<laughs> Oo.
Hmm.
si Stanley na nag-ano.
Sumasama siya. Kaya, kamusta naman po kayo ngayong araw po?
Ah, okay naman. Kahit ano, kahit papaano, mm, ayos naman.
Ayos naman.
<laughs> Nakikisama sa panahon kasi pag ganitong hindi masyadong ano, magandang <laughs> Naghihintay lang ng customer, gano'n.
Ah. Oh, naghintayan lang sa maraming ano, bibili. <laughs>
Oo, hindi naman sa, oo, mga ganun. Kasi ano eh, <clears throat> sa amin naman dito rain or shine, basta malakas ka. Okay lang.
Oo, ganun nga.
Kung minsan kasi, pag store kasi, kahit may nararamdaman ka, magbukas ka, di ba? <laughs> Kahit may magmukmok ka doon, yun lang, enjoy lang ng customer.
Oo.
Hindi naman yung magtinda ka para yumaman, hindi. Magtinda ka para meron kang ikabubuhay. Di ba? In my part, ah. Pero sa iba, sa akin, magtitinda ako para meron kami ikabubuhay. Hindi yung magtinda ako para yumaman, hindi. <laughs> Ganon. Kasi kaunti lang naman yung eksakto lang ng pa- pangkita, hanap hanap buhay.
Oo, maganda yan kasi para lang sarili talaga.
Correct. Pang sarili lang natin.
Oo, para magsikap.
Kasi hindi, hindi kasi kung minsan kasi yung sa vlog ko kasi kung anong kinikita yung store ko, doon ko sinishare. Ang, ang tema kasi ng vlog ko is uh, charity.
Mm.
Charity vlog.
Charity.
Tumutulong din ako in my own. Ito, nung kasagsagan ng kalakasan ng ano din ano, ng ano, ang daming ano, dami kong mga friends na nagdo-donate. In kind. Hindi ako tumatanggap na in cash. In kind, what I mean, mga anong pwedeng gamit na pwede kong ibigay sa pupuntahan ko. Eh ngayon, naka-steady na ako ngayon dito, pero pag may mga vlog, talagang lalabas ako.
Yun.
Hanggat malakas ako ganun.
Oo, hanggat kaya.
Oo, hanggat kaya.
Kaya ganun talaga ang buhay pag may pag-asa, talagang gagawin.
Oo naman.
So yun, maraming salamat po muli sa mga insights po ninyo at ganun din po sa muling pagtanggap sa amin bilang missionaries.
Oo.
Kaya yun, lahat po ng araw-araw natin na ginagawa ay kinakailangan na nakaayon sa Diyos din. Na humihingi tayo ng tulong sa Kanya kasi alam natin na siya yung gumawa sa atin, siya yung nagbibigay sa atin ng lakas upang maitaguyod natin yung ating pamilya at yung ating negosyo sa mga araw-araw.
Nagbibigay.
Kaya yun po yung sinabi ninyo about us charity. Kaya isa yun sa pinakamahalaga na kailangan natin sa buhay na ito. Kasi kapag wala tayong charity, mahirapan yung ibang tao sa atin. Pero kapag lagi natin ginagawa yon, yung charity and love, ay talagang lahat ng tao ay lalapit sa atin. Na mas gustuhin nilang kakausapin ka, lalapitan ka, hindi sila nahihiya na makipag-usap. Kasi dahil sa magandang pakikit-, pakikitungo natin sa kanila. Kaya dito po may ibabahagi po kami sa inyo. <clears throat> Dito po matatagpuan sa Aklat ni Mormon. Mga
Ay, excuse sir. Pwedeng buklatin ko lang yung, yung Biblia.
oh, sige.
Pwede. Tingnan ko.
Bali, iba po yan yung, yung binigay namin, yung dun lang.
O kaya nga kino-compare ko, ba, bakit binasa ko yung ano niya, baka may sarili siyang Biblia na ginagamit. Kasi nung binasa ko yung ano niya, oh, iba nga to eh. Oo.
Diba? Kasi nung nabasa ko yung ano dun, parang kwento. Yung binasang
Mm.
Opo.
parang kwento na bakit gano'n. Ay sabi ko, sorry ah, nagtanong lang ako, ano, gusto ko lang kaya,
Oo, oo.
Walang
kasi nung nabasa ko na yun, yung ano, kaunti lang naman na, ay baka tanungin ko nga, butit, butit naalala ko, tingnan ko yung Bible nila, baka hindi pareho, o magkaiba na. Pero, oo, oo, hindi lang sa makapal, kumbaga, mas kompleto yan, kumbaga, di ba?
kasi medyo makapal po ito. Trifold po siya. Opo, trifold.
Ano lang yan, pabasahin mo, parang istorya lang na pocket talk, dire-diretso mo basahin. Ano? Tama ba ba? Oo, ganun lang.
Opo, bali yun po siya ay kabuuan po ng Ebanghelyo ni Jesucristo.
Oo, correct, correct. Oh, sige, thank you. Sige, tuloy mo.
Sige po. Kaya, ayan. Salamat po doon sa tanong po ninyo. <clears throat> Ayan. So ito po ibabahagi po namin sa inyo ang <clears throat> ito pong bagay na napakahalaga din sa buhay na ito. Ayan, dito. Kaya dito po siya matatagpuan po sa Third Nephi, Kabanata nine, versikulo nineteen hanggang twenty.
Mm.
Na itong panahon na ito ay nagsalita si Jesucristo na sa panahon natin ngayon ay hindi na tayo mag-alay ng katulad dati sa mga karanasan ng mga sinaunang propeta. Kasi dati sa panahon po nila maraming digmaan. Patayan gamit yung espada, kamay sa kamay, talagang para lang ipaglaban yung kabutihan sa masama. Kaya dito po babasahin ko po sa nineteen. At hindi na kayo mag-aalay pa sa akin ng pagbubuhos ng dugo. Oo, ang inyong mga alay at inyong mga handog na sin- sinusunog ay tatanggalin na, sapagkat wala na akong tatanggapin pa sa mga alay ninyo at mga <clears throat> mga handog na sinusunog ninyo. Kaya yun mismo dito po sa una, na hindi na tayo gagawa muli sa pagbuhos ng dugo. At sinabi niya, ang inyong alay, ang inyong handog ng mga sinumang mga sinusunog, tatanggalin na. So yung handog natin sa Kanya, yung buhay natin ngayon sa panahon natin, sa maraming mga napagsubok, si lahat ng mga dating mga kaugalian ay wala na siya. Talaga ngayon ay bago. Tulad ng isang sinabi ng apostoles, ang luma ay nawala na. At ang bago, ayun yung ginagawa natin na sinusunod natin ngayon. Na kailangan kasi lahat ng mga tao ay mamamatay, lahat ng mga tao din nagkaroon ng pamilya at ganoon din tayo sa henerasyon natin ngayon. Kaya ialay natin mismo yung ating sarili sa pang-araw-araw sa pamamagitan ng simpleng kautusan ng Diyos o yung pagdarasal, pagbabasa at sa pagsisimba sa araw ng linggo. Kaya dito sa verse twenty, okay lang ipagpatuloy ng kasama ko.
At mag-aalay kayo bilang pinakahain sa akin ng isang bagbag na puso at nagsisising espiritu. At sino man ang lalapit sa akin ng may bagbag na puso at nagsisising espiritu, siya ay bibinyagan ko ng apoy at ng Espiritu Santo, maging tulad ng mga Lamanita dahil sa kanilang pananampalataya sa akin sa panahon ng kanilang pagbabalik loob, ay nabinyagan ng apoy at ng Espiritu Santo at hindi nila nalalaman ito. At dito po makita natin na yung hinihingi ng Diyos sa atin ay yung <clears throat> nakalagay dito na bagbag na puso at nagsisi, nagsisising espiritu, na kung uh, lalapit tayo sa Kanya at ito yung uh, i-offer natin na sacrifice sa Kanya na gusto natin uh, magbago, gusto natin na uh, humingi ng tulong sa Kanya, mag, magiging humble tayo, lalapit tayo sa Kanya para humingi ng tulong. Is ito yung hinihingi niya sa atin na para uh, nakalagay dito na bibinyagan ko ng apoy at ng Espiritu Santo. At um, <clears throat> sa paggawa niya nito is matulungan tayo sa mga uh, sa buhay natin. Uh, tayo ay uh, maging malinis sa ating mga kasalanan, hindi na natin uh, maramdaman yung uh, bigat na maramdaman natin sa mga kasalanan na ginawa natin dito sa mundo.
Hmm, maraming salamat, Uncle Art. Kaya ganun din po. Dito po sa twenty-one, okay lang po mabasa po ninyo sa huling versikulo.
Hindi ko makita. Kunin ko lang yan.
Sige, sige. Sige po.
Sige po.
Okay, thank you for watching. Bye-bye.